Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Ido, kay Lilibit Tumage, Merlinda Albis, Torin and Your Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagtataka itong si Major Golbe dahil hindi niya naramdaman ang sinasabing mga presensya nitong si Buno. Pati ang kanyang dalawang mga albularyong kasamahan, hindi din naramdaman ng mga ito. Pati ang tatlong mga antingero. Kaya naisip ngayon itong si Major Golbe na maaaring malalakas ang mga sabulag na ginagawa ng mga kalaban at tanging itong si Buno lamang ang nakakaramdam sa mga ito dahil mayroong kakayahan itong si Buno na hindi matablan o matamaan ng anumang mga usal na hindi ganon kalakasan at hindi galing sa mga usal sa mga libreta. Kaya agad na inalerto ng Major ang kanyang mga kasamahan. Wika nito, "Magsihanda na kayo. Mukhang may mga kalaban nga ang nasa paligid. Naniniwala ako kay Buno. Bantayan ninyo ang buong kapaligiran ng kampo. Tatay Simeon, magpunta kayo doon sa gilid ng ating kampo. Dudong Buno, ipaalam mo ang mga pangyayaring ito doon kina Botyok.
Mabilis naman na tumaylima itong si Buno. Agad itong tumakbo papasok ng kanilang kampo at nagtungo agad ito doon sa silid kung saan nandoon sina Botyok, Maki at itong si Tuto. Ngunit pagdating pa lamang nitong si Buno doon sa may pintuan ng silid, humarang na itong si Nunoy at sinabi agad ng binatilyong aswang na hindi pwedeng gambalain ang mga ginagawa nila ni Botyok doon sa loob. Wika nitong si Nunoy kay Buno. "Dodong Buno, mayroong mahalagang ginagawa ng mga usal at ritual sina Botyok sa loob. Hindi pwedeng gambalain ang mga ito at hindi pwedeng maputol." Kaya minabuti nitong si Buno na kay Nunoy na sabihin ang mga nararamdaman niya doon sa labas. Sagot naman itong si Buno, "Kuya Nunoy, mayroong mga kalaban ang nasa labas at natitiyak kong malalakas ang mga ito dahil tanging ako lamang ang nakakaramdam. Hindi naramdaman ang mga ito ng grupo nila ni Major Colby. Maaring malayo pa lamang ang mga ito galing sa ating kampo o maaring malakas ang kanilang mga sabulag at mga puder. Ano ngayon ang ating gagawin?" Napaisip ng ilang mga segundo itong si Nunoy at pagkatapos nagpasya ito na kausapin ang kanilang mga kasamahan doon sa loob. Nandoon ang pamilya ng mga ngangatay doon sa may sala. Kaya agad na lumapit ang mga ito at sinabi nitong si Nunoy ang mga inihayag nitong si Buno sa kanya. Nandoon din sina Kiram, Kimba at itong si Gado. Wika nitong si Nunoy sa kanila, "May mga kalaban ang nasa labas at natitiyak kong mga rebuilding talim ang mga ito. Wala nang iba pang gagawa ng mga pagplano sa pag-atake sa atin, kundi ang mga rebuilding lamang. At natitiyak ko din na kasama ng mga ito ang mga nitibong amaranhig at ang mga patay na sundalo. Hindi pwedeng gambalain natin sina Botyok. Mahalaga ang kanilang ginagawa doon sa loob ng silid. Kaya kinakailangan na kumilos na agad tayo na tayo-tayo lamang. Kimba, alam mo na ang mga dapat mong gagawin. Tara na Buno, Kiram, Manong Baltok, kinakailangan na abangan natin ang mga kalaban doon sa labas." Matapos na masabi iyon nitong si Nunoy, agad nang kumilos ang mga ito. Itong si Kimba, kasama ang isang pulis na tauhan nitong si Major Golbe, agad na nagtungo ang mga ito doon sa bubong ng kanilang kampo. Galing kasi doon, makikita nilang mabuti at masipat ang mga kalaban doon sa paligid. Maaninag nila at mapapatama ang mabuti ang mga rebelde.
Samantalang sina Nonoy naman, agad na lumabas ang mga ito ng kanilang kampo at nagtungo ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Major Gulbe na sa mga pagkakataon na iyon nagtatago na doon sa mga simentadong ginawang barrier ng mga ito at inaaninag ang maaring paglabas ng mga kalaban. Wika agad nitong si Nonoy. Major Gulbe, ano na ngayon ang kalagayan dito sa labas? Agad naman na sumagot ang Major at sabi nito kay Nonoy, Sa ngayon, mayroon na kaming nararamdaman na mga presensya ng mga kampo ng kadiliman, Nonoy, at maaring ang mga ito na ang mga nararamdaman ni Buno. Mukhang malalakas ang mga ito. Kinakailangan natin na mag-ingat at manmanang mabuti ang buong paligid. Sagot naman itong si Nonoy doon sa Major. Tama ka, Major Gulpe. Kakaiba ang kalakasan ng mga ito. Nakakalaban na namin ang iilan sa mga ito at natitiyak kong kasama ngayon ng mga rebuilding talim ang mga nitibong amaranhig at ang mga sundalong patay na hindi ko maintindihan kung bakit nabuhay ang mga ito. At sa kanilang pagkabuhay, nagtatangan ang mga ito ng kakaibang lakas at bilis na parang sa mga aswang na hindi ko maintindihan. Gagawa kami ng paraan, Major Gulbe. Isasama ko si Buno, Kiram at Gado. Sa oras na umatake na ang mga rebelde, gugulatin namin ang mga ito galing sa kanilang likuran. Siguraduhin lamang ninyong ang mga pabao na usal na gagawin ninyo sa inyong mga bala ay para talaga sa mga kampo ng kadiliman. Mag-iingat kayo, Nonoy. Kami na ang bahala dito sa gilid ng ating kampo. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, mabilis nang umibis ang apat. Doon sila dumaan sa gilid ng kanilang kampo papunta doon sa mga kakahuyan sa unahan. Dumaan din ang mga ito sa malalagong mga damuhan para hindi sila makita agad at masipat. Naglatag din ang mga ito ng malalakas na mga usal na sa bulag at mga puder. Kasama ngayon itong si Nonoy, sina Buno, Kiram at itong si Gado. Samantalang itong si Major Gulbe, kahit nakasama niya ang dalawang malakas na mga albularyo at ang tatlong mga antingero, nakakaramdam pa rin ang Major ng kakaibang kaba. Nasaksihan kasi niya ang pag-alala sa mga mukha ng grupo nitong si Botyok. Malalakas na ang grupo nitong si Botyok, ngunit nag-alala pa rin ang mga ito sa kalakasan ng kanilang mga kalaban dahil nga sa nangyayari doon kina Kimba, Kiram at Gado nang masugatan ang mga ito ng malubha ng kanilang mga kalaban at kamuntikan pang mapahamak sa mga nitibong amaranhig. Kaya natitiyak nitong si Major Gulpe, nakakaiba talaga ang lakas ng kanilang makakalaban ngayon.
Agad niyang pinagsabihan ang kanyang mga tauhan na kinakailangang magtulungan at manmanang mabuti ang mga paparating na mga kalaban. Wika nitong si Major Colby na lumapit na doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Simeon. Tatay Simeon, baka kasama ng mga ito ang sinasabi nilang mga nitibong amaranhig at ang mga sundalong patay. Kinakailangan natin na makagawa ng mga malalakas na usal para siguradong mapapatamaan natin at mapapatay ang mga ito. Sagot naman ng matandang albularyo. Gagawin namin ang lahat, Major. Ngunit hindi ko tiyak kung gagana ba ang ating mga bala sa kanila. Ngayon ko pa lamang naririnig ang mga nitibong amaranhig. Hindi ko alam ang kanilang kahinaan at kalakasan. Ngunit tulad nga ng bilin nitong si Botyok sa atin, sa kanilang ulo ang kanilang kahinaan. Kaya susubukan natin na sa kanilang ulo ang lahat ng ating mga patama, kahit na napakahirap na gawin ang mga bagay na ito. Doon naman sa kinaroroonan ng mga rebuilding talim, agad nang pumalibot ng dahan-dahan ang mga ito doon sa kampo ng mga sundalo. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, nabatid agad ng pinuno ng mga rebuilding talim na maaring naramdaman na sila ng kanilang mga kalaban. Kaya agad na utos nito sa kanyang mga tauhan at mga kasamahan. Mukhang hindi nagagana ang unang binabalak natin. Kaya gagawa tayo ng pag-atake batay sa pangalawang plano. Ang kanilang pangalawang plano, kapag hindi gumagana ang unang plano ng mga ito, aatakihin nila ang mga ito nang sabay. Maunang umatake ang mga sundalong awol, saka lamang susunod ang mga nitibong amaranhig para maglatag ng mga usal. At ang pangatlong grupo ay ang grupo ng mga rebuilding talim na siya namang magpaputok doon sa mga makikitang sundalo ng kampo. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, hudyat na para umatake na ang mga ito. Agad na naglulundagan na ang mga sundalong awol papunta doon sa kuta ng mga sundalo. Agad na maririnig mo sa buong paligid ang kakaibang pagngasab ng mga sundalong awol na parang galing sa hukay. Kakaiba na din ang pag-ihip ng hangin doon sa lugar. Samantalang sumunod naman agad ang mga nitibong amaranhig na sa mga pagkakataon na iyon, bumuka-buka na ang bibig at nag-uusal na ang mga ito ng mga orasyon. Saka na lamang lumabas ang mga rebuilding talim habang nagpaputok ang mga ito doon sa kuta ng mga sundalo. Walang nakikitang anumang mga sundalo ang mga ito Ngunit ang kanilang pakay, pinaulanan lamang ng mga bala ang buong kampo ng mga sundalo. Nagulat at napatigil naman sa pag-usad ang grupo nila ni Nonoy nang marinig ang mga putukan at makita ang mga mabilisang paglulundagan ng mga sundalong awol habang ngumangasab ang mga ito. Nakita din nila ni Nonoy ang mga nitibong amaranhig at ang mga rebuilding talim. Wika nito agad sa kanyang mga kasama. Naloko na. Umatake na ang mga ito. Kiram, Gado, Buno, kinakailangan natin na mapuntahan ang kanilang likuran. Atakihin natin agad ang mga ito bago pa sila tuluyang makalapit doon sa ating kampo. Muling nagkarga at naglatag ng mga usal ang mga ito at pagkatapos napakabilis na tumakbo doon sa gilid ng kakahuyan, paikot doon sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Habang sina Major Gulpe, kitang-kita na nila ang kanilang mga kalaban na napakabilis na tumatakbo papalapit sa kanilang kinaroroonan. Napasigaw na ang pulis at utos nito sa kanyang mga kasamahan. Paputukan ninyo ang mga iyan. Huwag niyong hayaan na makalapit ang mga ito dito sa ating kinaroroonan. Sa ulo ang patatamaan ninyo. Agad naman na nagbato ng mga usal itong si Major Golbe at pagkatapos pinaputukan ang mga kalabang nilalang na sa mga pagkakataon na iyon nakalapit na sa kanila. Sunod-sunod ang mga pagpapaputok ng mga pulis, samantalang ang dalawang mga albularyo naman kasama ang tatlong mga antingero, mabilisan na gumagawa ng mga usal ang mga ito at tumatakbo na din papunta doon sa gilid ng kanilang kampo para harangin ang mga kalaban. Sa mga pagkakataon na iyon, takot na takot ang mga pulis sa kanilang natunghayan dahil nakakalapit na ang mga sundalong awol at ang mga nitibong amaranhig. Nakikita na nila ng klaro ang hitsura ng mga ito dahil sa mga ilaw na nandoon sa gilid ng kanilang mga kampo. Nakakatakot ang hitsura ng mga iyon. Mayroong mga dugo ang bibig, pati na ang kanilang mga katawan. At ang mga amaranhig naman, nakikita nila ang mga kumikislap na bagay na hawak ng mga ito nasa kanilang pakiwari. Mga matatalas na bagay ang mga ito. Ngunit lumipas lamang ang ilang mga segundo, biglang napatigil ang kanilang mundo at naramdaman nilang umiinog ang kapaligiran. Biglang namamanhid din ang kanilang buong katawan na umabot na sa puntong hindi na nila kaya pang maigalaw ang kanilang mga paa at mga kamay. Agad na nabatid ng mga albularyo na may tumamang usal na pamako sa kanila.
Hindi lamang basta-basta na mga usal na pamako, napakalakas dahil maging sila at ang kanilang kasamahang tatlong mga antingero, tinamaan din ng usal na iyon. Agad na napasigaw na itong si Tatay Simeon. Kaya kailangan natin na makagawa ng mga usal na pangbasag sa kanilang mga ginagawang pamako. Dahil kung hindi, maaring katapusan na natin ngayon. Mabilisan na gumagawa ng mga usal ang mga ito. Samantalang sina Nonoy naman, nakita nila ang mga pangyayaring iyon. Batid nilang nanganganib ang buhay ng kanilang mga kasamahan doon sa gilid ng kanilang kampo. Tinamaan naman sila ng mga usal na pamako ng mga nitibong amaranhig. Ngunit hindi ito ganon kalakas dahil medyo malayo ang kanilang kinaroroonan doon sa mga kalabang nilalang. Agad na inaabisuhan nitong si Nonoy ang kanyang mga kasamahan na kinakailangan na nilang umatake galing sa likuran dahil batid nila na kinakailangan na matulungan nila ang kanilang mga kasamahang pulis doon sa gilid ng kanilang kampo. Wala nang inaksayang oras ang mga ito. Napakabilis nang umatake ang mga ito sa likuran ng kanilang mga kalaban. Itong si Nonoy napakabilis na nagpalundag-lundag ito habang umaangil ng napakalakas. Sina Gado naman at itong si Kiram, mabilis na tumakbo ang dalawa at nakahanda na ang kanilang mga armas. Ngunit mas nauna pa itong si Buno sa kanila. Napakabilis na tumatakbo itong si Buno na hindi na kayang mahagilap pa ng kanilang mga mata. Na sa pag-abot lamang ng ilang mga segundo agad na itong nakalapit doon sa mga talim. Ngunit nilagpasan naman nitong si Buno ang mga rebuilding talim dahil ang pakay ng bata ay ang mga nitibong amaranhig at ang mga armadong sundalong awol. Kailangan niyang pabagsakin ang mga ito at mabasag ang ginagawang usal ng mga nitibong amaranhig. Nagulat pa nga ang mga rebuilding talim nang mayroong napakabilis na humahagibis sa kanilang kinaroroonan. Naramdaman na lamang nila ang mga ito, ngunit hindi nila nakita kung sino iyon. Bago naman makakilos ang mga rebuilding talim, biglang sumulpot naman sa kanilang likuran sina Nonoy, Kiram at Gado, at agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang mga ito. Agaran na bumagsak ang mga rebuilding talim nang tamaan ang mga ito ng mga mabilisang pagkalmot nitong si Nonoy. Gamit naman ang punyal nitong si Gado, walang habas na pinagsasaksak niya ang mga ito. Bawat matapakan niya ng mga anino, hindi na iyon makakilos pa at pagkakataon na iyon ni Gado para maitarak niya ang kanyang hawak na matalas na punyal. Ganon din ang ginawa nitong si Kiram. Napakabilis na dinamba nito ang mga kalabang rebuilding talim galing sa kanilang likuran at walang habas na itinarak nitong si Kiram ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa liig at ulo ng mga kalabang rebelde. Agaran na sunod-sunod na bumagsak ang mga kalaban. Agaran na namamatay ang mga ito at walang nagagawa ang mga rebuilding talim laban sa tatlong mga bata. Doon naman sa unahan, agad nang naabot nitong si BUNO ang dalawa doon sa mga nitibong amaranhig. Gulat na gulat pa nga ang mga ito at agad na humanda. Naglatag agad ang mga ito ng mga usal, ngunit laking gulat ng mga ito nang makitang hindi malamang tumatalab ang kanilang mga ibinabatong usal doon sa bata. Agad na nagpakawala ng mga pagsapak itong si BUNO. Tumama ang kanyang unang pagsapak doon sa muka ng isang nilalang. Agad itong tumimbuwang at tumilapon. At isa pang sapak ang kanyang ginawa. Tumama naman ito doon sa liig ng isang nitibong amaranhig. Agad itong napaigik at napapalahaw. Napabulwak agad ito ng dugo na kulay itim. At agaran itong napapaluhod doon sa lupa. Sa nakita ng iba pang mga nitibong amaranhig, agad nilang nabatid na hindi ordinaryo ang batang umatake sa kanila. Bukod sa napakabilis nitong kilos, sa kanilang hinagap maaring mayroon itong kalasag na hindi kayang tablan ng kanilang mga usal. Kaya ang naisip ng mga ito, kinakailangan nilang magsabay-sabay na maglatag at magbato ng mga usal para siguradong tatalab ito doon sa bata. Agaran na pinalibutan ng mga ito itong si BUNO habang bumuka-buka ang kanilang mga bibig. Agad naman na napansin iyon ng bata, kaya wala nang inaksayang sandali itong si BUNO. Agaran itong naglatag din ng mga usal at umindak ito ng tatlong beses doon sa lupa. Kasabay ng kanyang paglatag at pagbato ng mga usal, naglabasan na doon ang kanyang mga kawayan at humahagibis na din doon ang kanyang mga maliliit na mga kawayan na mayroong matutulis ang mga dulo. Nakakaiwas naman ang karamihan doon sa mga nitibong amaranhig, ngunit ang dalawa sa mga ito tinamaan ng tuluyan sa kanilang mga dibdib. Ngunit hindi pa rin iyon sapat para tuluyang mapatumba ang mga ito. Kaya mabilisan na gumawa ng paraan itong si BUNO. Sakay ng kanyang kawayan agad itong bumulusok papaatake doon sa dalawang tinamaan niya. At sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakalapit itong si BUNO. Bago pa nakalapit ang bata, nabibiyak na sa maraming mga parte ang kanyang sinasakyang kawayan at humahagibis at bumulusok ang mga ito. Puntirya ang dalawang kalabang nitibong amaranhig. Tumarak ang mga ito doon sa katawan ng dalawa.
Nang makalapit naman ng tuluyan itong si BUNO, agad itong muling nagpakawala ng mga pagsapak na tumama doon sa liig ng dalawa na nagiging dahilan para sa agarang ikinasawi ng mga ito. Agaran na natumba ang dalawa doon sa lupa, nangingisay ng ilang mga segundo bago naagnas ang kanilang mga katawan. Sa nakita naman ng mga nitibong amaranhig, hindi pa rin nagpatinag ang mga ito sa lakas ng kanilang kalabang bata. Sabay na umindak ang mga ito doon sa lupa at nagbato ng malakas na mga usal at nagiging sanhi iyon para mawasak ang mga kawayan nitong si BUNO. Bumagsak din ang kanyang mga maliliit na mga putol-putol na kawayan doon sa lupa. Habang ang batang si BUNO agad itong nakaramdam ng pamamanhid sa kanyang katawan. Kaya naisip ng bata na maaring tumalab na sa kanya ang mga ginagawang usal ng kanyang mga kalaban. Ngunit hindi pa rin nagpatinag ang bata. Batid niyang kaya niya agad na mawasak ang mga ito. Kaya bago pa nakalapit sa kanya ng tuluyan at maatake siya ng mga nitibong amaranhig, nakagawa agad ng malakas na mga usal na pangbasag itong si BUNO. Agad na umikot ito at tumalon papunta doon sa isa, sabay ng pagpapakawala ng isang malutong na sapak na tumama naman sa ulo ng nilalang. Sa lakas ng pagkasapak na iyon, tumilapon pa nga ito ng ilang metro.